Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mga kautak. Ngayon po ay malapit na matapos ang ating Pira Eagle Blade. <clears throat> Ito po ang scabbard niya. Tapos kung nalagyan ng MOP, may design na. Yan. Ang gagawin na lang nito ay ukitan natin yung MOP at saka dito. Ito po ang kanyang blade. 14.5 inches blade din po ang haba nito mga kautak. Makapal po ang spring. Ngayon po ang ginagawa ko ngayon ay nagliliha po ako ng scabbard ng ating Pira Eagle. Ayan po. <clears throat> Ang kahoy po nito ay nara na dilaw, yellow nara. Kasi yung nara daw may iba't ibang kulay siya. Mayroon siyang pula, mayroon dilaw, tapos nag-iiba-iba yung ano na, mayroon din white. Dalawa po ito, yung isa tapos na. Pero ito ay ililiha natin para lalabas talaga yung kulay ng kahoy at saka natin yung kita. Kung matapos itong kita yung MOP at saka yung katawan ng scabbard na ito, i-spray natin ng pakintab. I-spray natin ng top coat mga kautak. Yan po mga kautak, yung kulay ng kahoy niya, kung maganda yung pagkaliha, parang nag-iiba-iba siya yung kulay niya. Mas lalabas ito pag na-spray natin ng top coat, yung pagtabi na natin siya mga kautak. Dalawa po ito mga kautak. Sandali lang, kukunin natin yung isa. Pagkita ko po sa inyo yung, pero iba po yung itsura niya kasi kahit pareho yung kahoy nila, iba yung kalabasan ng itsura ng kahoy. Ito po mga kautak, yung isa natin Pira Eagle Blade. Yan, tapos na ito. Nara din po yung kahoy na ito. Same lane po rin ito. Yan. Ito yung handle niya po ito ay Malaysian wood. Tapos naka pamabay kaskas po tayo ito. Yung may kaskas niya yung isa ay aluminum wire po ito. Tapos yung punto niya ay brass.
Ayan po. Same length po ito sa isa. At makapal din po ito yung spin niya. Ayan po mga kautak. Ito, tapos na po yung kita niyong MOV. Yan, kita niyong katawan ng scabbard. Ready to ship na po ito, pero dahil di pa tapos yung kasama, tatambay muna natin siya. Ayan po mga kautak. Na yung kabila parang nara white tapos may mga black edge sa kahoy niya. Yeah. Sige po mga kautak, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala. Please always follow my page. Palagi kayo update sa ating mga bagong design na blade, mga authentic blade, TAUSUG authentic blade. At sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share po. Maraming maraming salamat po mga kautak. Sa mayari po ito, alhamdulillah, tapos na yung isa, isa na lang po natin. Isa na lang ating ipupulido mga kautak. Kunting test na lang po. Yeah. Sige po mga kautak. Maraming maraming salamat. Patuloy lang po lang yung pagliliha ko dito. Sige, salamat po mga kautak.